Finally, tinatrato na ng tama yung dating pinagsasalitaan ng masasamang salita, sinasaktan at niloloko lang. Besh, congrats. Congrats kasi nakakita ka na ng isang taong para sa'yo talaga. Congrats kasi finally meron ka ng makakasama sa buhay na aalagaan ka. Congrats kasi yan na yung taong deserve mo. Congrats kasi siya na yung panalangin mo. Sabi sa inyo eh, hindi naman kinakailangan laging nagtitiis, hindi laging kinakailangan toxic, hindi kinakailangan laging umiiyak, hindi kinakailangan laging nasasaktan. Darating ang panahon na darating din siya. Yung tamang tao na ipapaalala at ipaparamdam sa'yo na mahalaga ka. Yung genuine, yung talagang nagki-care sa'yo, hindi lang dahil may kailangan sa'yo. Yung mananatili, hindi lang sa mga oras na okay ang lahat, pero kahit dumadaan kayo sa pagsubok ng buhay. Yung tanggap ka kahit ano pa man ang past mo. Yung tinatrato ka na ng tama. Finally, andyan ka na. Congrats! Kasi deserve mo yan.